Gusto mo na mag-vlog, gusto mo na mag-content kasi alam mo pwedeng mapaunlad yung negosyo mo. Well, totoo po yun. Dito sa video na to, pwede ko kayong maturuan ng content at pwede nyo pa itong mai-advance. By the way, ako nga po pala si Michael LUMBERA na miyembro ng Kasosyong Malupit na gagawa ng content na malupit na makakatulong ng malupit sa inyo. Kwento ko lang po yung istorya. 13 years ago, nag-upload na ako sa YouTube. Prank pala yon ng mga anak ko. Sa ibang page eh. Pinaprank ko sila na ginuguhitan yung mukha tapos titingin sila sa salamin. Basta panoorin nyo po ron. Doon po nag-umpisa. Tapos after nun, 2 years ago yata, nag-upload ako ng konti. Ano naman, travel, biking, nakabike, nakamotor, basta nagta-travel. Marami pa po ako sa ano ko, sa card ko na i-up. Then, nawala ng gana. And normally po, marami sa atin nangyari na wala ng gana mag-content dahil naubusan ng content, kakaisip kung ano i-content mo. Natakot ka na, baka mabash ka. Well, may solusyon na. Meron ng paraan na huwag kang mag-isip na bawas ka o gumawa ka ng content na walang kwenta. Meron na hong paraan. At meron hong malaking pangyayari na hindi pa naiisip ng kaibigan ko na si Arvin Orubia na lalaki. Ang kaibigan ko pong si Arvin Orubia ay gumagawa ng solusyon sa problema ng mga negosyante. Nag-imbento siya ng program na tuturuan niyang mag-content ang mga negosyante, content ng malupit, pag-iisahin kung paano. Ang magandang pangyayari na nakikita ko na hindi niya nakikita, pero umpisa pa lang alam kong yun ang intensyon niya. Nasa programa niyang ito, alam ho, napakaganda ng programa ng Kmcc na na-invent. Tuturuan niya mag-content creator ang mga negosyante. So kami pong content creator ay walang ginawa kundi mag-brainstorming ng problema at mag-usap-usap at mag-content. Yun po ang inaaral namin. Sa sobrang galing ni Arvin Orubia, lahat ng pumasok sa kanya, hindi niya alam ang gusto talaga ng tao. Kahit ako idol ko siya eh. Kaya pumasok ako sa kanya eh. Ito namin matuto. Gusto ko siyang mareplika. Sabi ko, paano ko ba? Una, hindi ko pa naiisip. Gusto ko lang, ang nasa isip ko lang, pagpasok content at magnegosyo. And sa sobrang galing niya magturo, eh parang mare-replicate namin siya. Mare-replicate ko siya yung ginagawa niya. Kasi yung pagtulong niya na magturo ay 100% na bukal na gustong-gusto niyang matuto ka sa pag-content creator. And ang hindi niya alam na mangyayari, yung sekwentang tinuturuan niya, Na ang daming magagaling pag natapos lahat nung Kmcc program niya ng isang buwan, pag pinakawalan niya, sabog. Talagang sabog. Eh, ang daming magagaling eh. Biruin mo, 5 araw pa lang siya nagtuturo, gumaling na. Si Eli Ramos na lang eh. Ang dami pang iba. Isa-isahin ko. Sa susunod, isa-isahin ko. Ultimong si Ryan Gatulay, akala ko introvert eh. Nung nag-vlog eh. Napakagaling eh. Magaling pa. Alam mo ang sikreto sa negosyo? Pag ikaw nag-imbento ng isang negosyo, isang produkto, binenta mo at nagustuhan nung kumain, for example ako, pag ano na lang natin balot, na-imbento ko, pagkain ko ang sarap. Uy, kainin mo to kasi ang sarap ng pagkakagawa ni Arvin. Ako na mismo magmamarket dahil sobrang sarap. Yun po ang nangyari dito sa ginawa niyang program. Kami po ng mga estudyante niya na nagpaturo sa kanya mag-vlog, eh kami po mismo ang magmamarket na napakagaling ng turo niya. Dapat yan, ang naiisip ko dyan, dapat yan may mga eskwelahan na ganyan. May eskwelahan sa Manila, may eskwelahan sa Mindanao at sa ibang bansa. At gusto kong yung isa sa mga anak ko o mga apo ko, pag nagtagal yan, for example, imagine natin Arvin Orubia University o Real na Pagyaman University, meron yan para mag-enroll. At hindi na maiiwan ni Arvin yan. Yang ginawa niya niyang pagturo kasi binuhos niya na yung talagang gusto niya na makapagturo ng content creator, makapagparami ng content creator na magaganda ang ina-upload at inaambag sa YouTube o kung saan mang platform. Magandang content na nakakatulong na content, yan ang intention niya. At sobrang lalaki kasi yung mga papakawalan niya na matatapos sa batch 1 ay talagang lulupit. Hindi natin alam, baka mas magaling pa. Kasi ang mga negosyante magagaling eh. Kaya nga nagpaturo eh, dahil may intention. Parang ang nakikita ko, ang intention namin ay i-replicate siya dahil idol namin siya. Gusto namin maging katulad niya. Ayun ang hindi niya inaasahang pangyayari na sobrang lalaki. And ang kinaganda nun, sa batch 2, marami pang pwedeng input. Kasi napag-aralan sa batch 1 kung kaano siya kaganda, pwedeng madagdagan ng input sa batch 2. Kaya posible na, ang tawag ko sa kanya, hindi siya ano eh, content creator at negosyante, tuturuan ka, hindi, there's more. Kasi yung physical at mental mo at inspirasyon mo, lalaki. Yung Kung ano yung hiyang-hiya ka, ayaw mong lumipad, tuturuan ka niyang ibuka mo yung pakpak at lumipad ka at bibigyan ka ng kapangyarihang mag-content at pag pinakawalan ka niya, para siyang nag-aalaga ng maliit na dragon. At pagkatapos, papakawalan niya after isang buwan at sasabog yung dragon na yon. Ganon yung eskwelahan niya. Pakiramdam ko nga sa kanya, simbahan eh. Lahat kayo nagtutulungan, lahat kayo teacher. So, ang daming input. Kulang si ganito, tulungan si ganito. Shoutout nga pala yung mga kachokaran ko dyan, Lex saka si Boss Ryan ha. Tsaka mga girls, gagaling ha. Paningin ko po sa kanya, solusyon po siya sa kahirapan sa buhay. Ang laki ho nung tulong na mai-inspired. Yun ho ang pinakaagimat niya. Bibigyan ka ng inspirasyon. Tapos, ang laki nga ng magiging content creator ka, marami siyang purpose. Kasi may boses ka na, marami ka nang pwedeng gawin sa lahat ng aspeto ng buhay. Sobrang powerful niya, totoo. Napakaswerte ko at pumusta ako sa kanya. Shout out la Boss Arvin ah. Thank you ah. Love you. Ang nakita ko sa kanya, yung nilalaban ko na kahirapan sa buhay, eh posible na. Alam nyo, yung tinuturo niya, posible, posible ko po, para sa akin ha, personal ha, posible ko pong ma-replicate sa walang pera. Yung nag-uumpisa pa lang, kaya ko po siyang i-replicate. Pero hindi kasing galing nung tinuro ni Arvin Arubia. Arvin Orubia is Arvin Orubia. Nag-iisang Arvin Orubia. Hindi siya makokopya ng iba kasi pagalingan ng teacher eh. Pwede ka bang gumawa na ng iba, teacher? And sa susunod nun, sa susunod na batch 2 niya, yung mga kasali doon, siya handang sumuporta doon sa batch 2 kung may kakulangan. Anytime, kahit ako, willing mag-volunteer, walang bayad kung may problema, kailangan testimonial, kailangan niyang assistant, at hindi lang ako, marami kami na handang tumulong sa batch 2, which is sobrang excited. Ma-excite na kayo batch 2. Kung nagpalista ka na, ma-excite ka na. Ay, warning ko ha sa batch 2 ha. Magpalakas kayo, mag-exercise kayo bago mag-umpisa. Sobrang <laughs> maraming input. Sasakit ulo. First 3 days namin, ang sakit ng ulo ko. Ang daming input. Kaapat na araw ko eh, nabaliw ako eh. Sa realization eh. Nang natutunan ko eh. Nangyari sa buhay ko eh, na marami pala akong magagawa. Nahihiya pa first day eh. Oh, ang dami namin, nahihiya pa. Pagdating ng second day, third day, ayun. Ang kakapal na ng mukha, ang gaganda ng content, ang daming naiisip. Nako, nakakatakot yung mga dragon na papakawalan mo. After one month, magkakalat ng magagandang content sa Pilipinas. Basta napakaswerte naming batch 1. Nandun kami. Yung Kalaban ko ang kahirapan. Ang dami kong kaibigan na nakikipaglaban sa buhay dahil sa pera. Dahil kulang ang pera, especially pag nagkakasakit, lalo na may mamamatay sa pamilya, mga bayad sa ospital, sementeryo, yun ang nilalaban ko, kahirapan. Bayad ng matrikula, di makapag-aral sa private school, pagkain, di makalakwatsa, yun ang nilalaban ko. Sana samahan niyo ako sa simbahan ng pagyaman. At meron na si Arvin Orubia na lalaki na magiging eskwelahan. Dapat puro ganun na ang eskwelahan, realidad, paano yumaman. May eskwelahan na kung paano ka yayaman. Yon ang punto ko. Yon ang nilalaban ko. Ilaban ang kahirapan. Ayun lang po. Masyado akong nagiging emotional eh. By the way po, MJM Apparel po. Ang negosyo ko, digital printing. Tapos, meron tayong mga bag, mga Louis Vuitton, mga Gucci, na pinang-online ni Mrs. Side hustle niya lang po. May trabaho po siya. Ayun po. Tapos mga French Bulldog po. Meron ako, baka gusto niyo magpa-stud. Yun lang po. Basta hanggat may buhay, may pag-asa. Kaya laban lang. May boses ka. Thank you po. Thank you.